Guys, ang dami naming order today. Merong dalawang set ng dalawang buy one take one ng shawarma, half grilled chicken, at saka dalawang beef biryani. Yan na guys, tapos na siya.
We're done!
For delivery na, ah, for pick up na to ng, for pick up na siya ng Lalamove.
Uwian na po kami.
Binayaran mo na yan, kuya, ito. fifty-six. Sige po, salamat. Beef burger na walang gulay.
Beef burger po.
Puro big orders na naman kami ngayon. Yan siya guys. So, half, half grilled, uh, one seventy-five, then ito, so big.
Take, take out yan, di ba?
So take out lahat yan. Ayaw nila mag-dine in, gusto lang nilang, yung isa deliver, then yung isa naman for take out. Ay, kulang na siya. So, busy for today. Nagbiryani kami ngayon. Ano do? Yun guys, din packaging na siya. Kasyang kasya.
Okay na po. <laughs>
Okay.
Okay na po yung ano, biryani. <laughs> Okay na to. <laughs> Thank you po.
Thank you, Ben.
<laughs> Caramel macchiato po.
Salamat. Ingat kayo. So, yun, umuulan na naman ng mga burger at biryani for today's video.
Yung mga ano ma, drinks. Dito lang sa gitna.
So, yun na siya. Yung drinks ng chicken burger. Ayan.
Wait lang. Aray. Okay na po.
Burger na a la carte lang to, guys. So, yun guys, yung inasal namin. Ang lalaki niya, no? Diba? Ang lalaki talaga ng manok ngayon.
Nasal po.
Ito guys, yung Chinese chicken inasal namin. <laughs> One, two, three. Salamat. <laughs> Enjoy!
Ate,